Kakaiba sa babae. Kaya naman kinausap niya ang bata para hindi agad umalis sa tindahan.
So, yun, what's up guys? So, baka may mga nagtatanong kung bakit hindi ako nakapag-vlog.
Dinala ng babae at ang kasama niyang lalabas ang bata sa tindahan.
So, ten days na siguro akong hindi nakapag-vlog. Dahil may sakit niya tatay ko, nagpunta kami ospital. Tapos, kakauwi lang din namin nung Sunday.
At kung mapapansin niyo ang bata, kinakausap niya ang babae.
Ah, February seventeen, umuwi kami sa bahay.
Bata na merong hawak
Tapos, February eighteen, yun, namatay na rin yung tatay namin.
na
Kaya, siguro hindi muna ako makakapag-vlog. And tatapusin muna namin lahat ng mga kailangan namin tapusin bago ako bumalik sa pagbablog. Pero, babalik ako, hindi ako mawawala. Siyempre, sa pangarap natin, kailangan matupad. And sa mga supporters ko dyan, o sana, yon, pagbalik ko, sana nandiyan pa rin kayo. Huwag niyo nang pansinin yung background namin dito, medyo magulo kasi hindi naman ako dito nakatira. So, yun lang, hindi ko kailangan ng mahabang video. So, gusto ko lang sabihin yung kung bakit hindi ako nakapag-vlog kasi baka may mga naghahanap.
pera na sinita ng babae. Sa kanya mukhang
Kanina, meron ako nakasalubong nakakilala sa akin.
Kaya mo ang pagtanong pagpapayaan.
So, nagtatanong siya kung bakit hindi ako nag-vlog. So, hindi ko siya kilala. Ayun pala, isa sa uh, mga subscriber ko sa YouTube. So, yun. Salamat sa mga sumusuporta sa channel ni Dan Hookset. So, di ko alam, baka magpalit ako ng pangalan sa YouTube. Pero, pag-iisipan ko kung magpapalit ako. Kung magpapalit ako o hindi na. And yun lang. Sana pagbalik natin, andyan pa rin kayo mga supporters natin. Kilala ko na kayo, yung pang palagi nagko-comment sa akin. Tanda ko yung pangalan nyo. Palagi ko kayong hinahanap sa bawat upload ng video ko. Palagi ko hinahanap yung mga pangalan nyo sa comment section. And thank you. Wala na akong masabi. So, eto na lang yun. Eto na lang yung video na yun.
Habang yung babae.